yun mga kaning may pakorasan ko kaya kayo pang harikot kapatad kaluguran kaning so for today's video mga kaning Siyempre syempre malapit na yung kaya Tamong vlogmas mag start vlogmas tamo mga kaning kaya December 25 Mamiya ta mong abis mga kaning kampong ka grocery siyempre syempre okay. Ala kayo, <laughs> pasko, ka mong pasko Ala ka pasko Kaya alakam mo pasko Kaya mga kaning Munta ta mong kayong syargao Gini mga kaning kareta solid followers Tamo kayong karetang ega na ganang mag like Mag share, mag comment Siyempre mga kaning, i-download mo yung link na ito yung comment section. Baka ikaw, may itong rin mapiling ni Dinan Abias o kaya ang grocery mga kaning. Oh? Kaya nananong ko pa mga kaning, i-like, i-share mo na yung video ngayon ni at ika ating kan chance man yung boot a grocery ang pong Abias mga kaning. Kita mo mga kaning, God bless po and advance. Merry Christmas sa kayo. Dakal po, dakal na salamat and God bless you all. Peace! Kung okay, mga kaning may papakilala nga pala akong game sa inyo, ito ang PH ras. Alam nyo ba mga kaaling, dito madalas tayong pumaldo. Lagi natin nilalaro dito, syempre. Walang iba, kundi ang Super Ace. Ate Er! Paldo na naman ito mo! Wow! 600! Love. Four times. Nice. Ten, time. Ten, Ten thousand. Ten thousand. Ten One thousand. Doubles. Peace. Doubles. Peace. Doubles. Nice. Nice one. Speed. King. Heart. Heart. Eh. Hey. So ayun mga kakainin. ganito lang kabilis pumaldo dito sa PH Rush. Kaya ano pang ginagawa mo? Yung link nasa comment section. Kaya download and register na.